Go, go, na. na tayo. Mahinit na. Ang hali na tayo. Ang na mga bato. Kaya. Tapang kayo. Ingay nyo. Huli na. Ingay, ingay. Tapang eh. Grabe. Init na agad si bunso kala mo ano bunso ingay mo ako kung ano oh no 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 dito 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 go go go, go. direto kasi oh no no Kita yuk, ini, mak ini, mak Tapi oh, ah, audinya tu ni. Winna, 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 winna tadi. Uy, yung mo. Nga? Dito, sino, Lili, ano? nina Ay ni Dodi? Ay ni Dodi? Joshua? Oo, ay? Dito. Nye. Sige mamaya, ba, babalikan kang dali lang.